Yo, good morning, good morning mga katongs T V. Magandang magandang araw po sa inyo lahat. Yan, ah, uh, yung ginawa nga po nung <clears throat> apat kahapon, niya, nayari na nila to kahapon, yung linisin nitong puno ng talong, tanggalin yung mga dahon sa ilalim. Tapos nagtuloy sila doon sa sili, sa pagtataniman natin ng sitaw uli. Si Batot, si Ped, si Greg at saka si Iki nag grass cutter. So ngayon, pipitas lang ko kami ng talong, maghahalaw ng mga bungang mga bunga mga bungang naliligaw. At ito naman yung talong natin, nakaka-recover na. Ganda na yung mga bagong usbong niya. May ilan-ilang bulaklak na rin, kaya thank you Lord. At kahit papaano may pag-asa. <laughs> So obligado natin pitasin to eh, para <clears throat> hindi na maano ng pataba. Tatabaan namin ito mamaya pagyaring mag-harvest. Gagawin namin dilig. Yan yung talong natin ito, pang segunda. Marami. At least maganda na yan kaysa sa reject. <laughs> Kaysa kamukha dati nakakaraang harvest natin puro reject. Ngayon wala namang wala naman nasira. <clears throat> Kaya mauwi sa segunda.
Yes, mga katongs, at ayan na nga po yung na-harvest natin. Mabahing. So ngayon, konti na lang po yung sira. Ah, maganda na. Mga huling buwan na lang to eh. Huling bunga, tira ng bagyo. Ah, ng, oh, ng bagyo. Sa susunod, medyo dalawang linggo siguro tayo mag-aantay ng mga magagandang bunga. Pero sa ngayon, okay naman na. Na-control na natin yung mga uod. Konti na lang yung may butas niyan. Tapos, ayun, na isa pa, nalinis na rin nila. Ma, pagka na-sprayan niya ng mga foliar, fungicide, insecticide, alaga lang naman sa spray dapat yan. So mamaya pagkayari namin, pagkayari namin mag-harvest, magpapataba kami. Ididilig natin, ped, ah, Greg, tapos iangat natin yung plastic, ano. Doon natin ididilig sa loob.
Para tumalab kagad. Ayun na yung nababandel ko. Apat na segunda, isang good. Ito pa yung mga good. Tsaka yun, pinipili ni Greg. So hindi pa naman tapos. Nakatigi-tigi isang tudling pa naman sila sa malilit, sa may huling tanim. At syempre,
Wala mo.
pansit. Pansit ni Boss J. Yan. Bigyan mo silang tip, boss. Masarap talaga pag binababad yung pansit, ano.
Bakit sa'yo nga dito?
Hindi.
Hindi yan.
Rekta.
Ah, rekta. Yung matigas. Ah.
Kaya pag lumamig,
Matigas.
tumasa, ah, gumagasgas sa lalamunan.
Mm. <laughs> Yan.
Ano sahog niya, boss? Laman loob.
Atay, oh, atay sa balunan. Isang kilo.
Ilang kilo nga rin yan?
Isa, saka tilapia. Ito.
Ay, tanghalian natin. Ito.
Oh.
Ayun o.
Sarsyado.
Ay, tilapia na. Ito.
Ayan. May may sa dalawa.
Tatlong kilo to.
Kulang sa tatlo yan.
Sarsyado.
Oo.
Yan. At saka piritong talong.
Sarap ba yun?
Oh. Yan, masarap pinapares sa sarsyado, yung talong. Talong at saka piritong isda. Rodman. Saan ka galing, Rodman?
Ah, hindi.
Ha?
Hindi kape.
Nung binisan kami dalawa. No? Hindi naman si Freddy Aguilar nun eh.
Ayan o.
Parang...
Kain na tayo. Kain na tayo ng pansit. Alin, boss? Gusto mo makakita yung video ni Ped, boss?
Oo ah.
Ha? Yung...
Eh, yung dalawa pwede. Mabed, biniisin tanong. Kala ko magno-November one eh.
Kain tayo. May kanin ka, no? Baka gusto nyo kanin. Okay. Makain na ba?
Ang dami ng... Ang dami dyan. Hindi naman magkan.
Kain na.
Doon na.
Kain. Ped.
Hmm.
Di, diyan ka na. Ba't umalis ka pa?
Yun na. Kukuha ko. Food.
Mm-hmm. Kain po.
Upuan? Ay, upuan.
Kain tayo. Linggo-linggo, birthday ni Ped. Ano ba?
Hmm.
Dalawang beses sa isang linggo mag-birthday si Ped.
Susunod kaya, meron pa kaya niyan, Ped, na makukuha?
Ay, wala na. <laughs> Mga dalawang linggong pahinga. Pansit canton na lang muna. <laughs>
Hmm.
Ah, si Greg.
Ano kumain?
Yan mga katongs. Tapos na ako magtino ng talong. Tapos na rin sila mag-harvest, pati sili. Ayan. So itong sili na ito, huling pitas na ito mga katongs, ano, pinakuha ko na lahat ng bunga. Dahil puputulin natin. Alisin na natin. Hindi na nakarecover sa tumamang sakit sa katawan. Yung tumama po niya parang ano eh, uh, punggos na bakterya. Nakita niyo po kaya pati tangkay ng mga bunga, oh, ganyan. Ayan po. Oh. Pagka po tinamaan ng ganyan, matutuyo na yan. Ayan. Ayan, marumi yung mga tangkay, oh.
Ito yung talong pala, oh.
Kaya pinapu, uh, pinata, pina, uh, kuha ko na, sabi ko tanggalin na namin.
Dapat mo ito.
Hindi na rin po maka, hindi na rin gaganda kasi lahat na sanga niya tulad nito, ayan oh, may itim-itim. Pagka yan eh nagtagal, matutuyo na yan. So sayang lang ang pan natin, panahon. Kaya huling harvest na ito ng sili. Yung talong, naka siyam na segunda tayo. Ito yung good. Ito, walo. Tsaka yung reject. Pa, halawin nyo yung kan ano, Taiwan.
Ah, hmm, sasabay na.
Mga wala, kalahating banding meron na.
Jay, pang paluto mo kay Boss Jay.
Alin yung luluto mo tayo?
Taiwan. Ah, uh, mo, chili garlic.
Ah, chili garlic. Ito yung ano.
Oo, oh, bawang.
<coughs> Bawang.
Chili garlic mo. Konti lang naman eh.
Ano? Kain ka na.
Sige. Ayan, kain na tayo ng tanghalian.
Hindi tayo ng tubig. Meron pa dun.
Ayan o. Ulam namin, sarsyadong talapia. Talapia. Kain muna tayo. Yo mga katong, sa tayo na nga po. Bato? Ba't nagsindi? Kala ko ayaw. Kala ko na ayaw magsindi. Ba't nagsindi oh? Ha? Di mo ata pinaandar eh. Ha? Kasi mga katong, sila Batot si Boss Jay nagdala doon. Hindi na ako sumama sa truck. At sinimulan na nga po namin, namin magpataba rito sa talong. So dinidilig lang po namin to, yung pataba. Uh, ginamitan muna natin ng urea at saka Unique sixteen para umanuli yung dahon niya. At ayan, mabubulasin na nga po natin dahil naglabas na ng mga bagong talbos. So ayan po yung ginagawa nila, no. Oh, malinis na po yung kanyan baba. At naiangat na nila yung plastic. Sabi ko angat nila at saka nila ibuhos sa pagitan. Yan. Para tumalab kagad yung pataba. Hindi muna tayo nagkuha ng ano. Kasi itong Unique sixteen may kuha naman na yan eh, quota sixteen percent. So nilalakasan lang natin yung nitrogen para bumalik sa sigla ang dahon ng ating mga talong. Yan mga katongs, nandito na sila. Apat na tudling na lang. So ay yung mga pataba, may merienda muna sila. Ayan yung swimming pool na dala ni boss. Inassemble nila. Kaso may butas pala, ayun o. Ah, tatapalan na lang siguro yun. Pero maganda to, laki, maluwang oh.
Ah, pansit. At may pansit na niluto ni Boss Jay.
Dami pa.
Dami pa. Merienda muna. Kuwan na rin eh. Hapon na. Ayan oh. Nakatapos na tayo mag-harvest kanina. Iba to, hindi binlag eh. Ay, ito pala. four thirty-two na.
Sayang na siya.
Ah, ito yung nung nakaraan ano. So ayan mga katongs, ito yung harvest natin yung nakaraan. Yung walong bundle din, yung good. Tapos kanina, walong bundle din. Ah, uh, forty-five na isang kilo. Bali four fifty isang bundle. So yung walo, three six. Tapos yung si reject natin, eighty. Ah, uh, yung sili, three hundred fifty lang isang bundle. Ayan. Kaya yan yung benta natin nakaraan. <laughs> Matigas yung ulo ng isa na yan, oh. Akit pa yan, makita mo. Sarap yan, tinola. Pansit muna tayo. Sige, ang pansit. Okay po mga katong, at ayan. five thirty na nga po ng hapon. So, tapos na? Ha? Ha? Nag-abot na? Pagtulungan niya ni Pento. Ala, patay na yan. Then mag-spray nga po sila. Ito. Gamit natin Daiten at saka Marshall. So dalawang power spray ang gagamitin natin dito. Tsaka dito. Bili ang shampoo. Head and shoulder. Diba mo?
Basta, basta. Grabe talaga sila.
Ah, hindi na yaring patabaan yung ano, yung dulo sa talong, yung dulo na lang. Pero yung bungad at yung gitna, tapos na. So yun lang naman yung patatabaan nila, yung talong na malalaki. Ito okay pa naman to. At uh, ayan nga po sila, eh, dito na nag-i-spray sa uh, kabila. Si Ped at si Bato po nag-i-spray, no? So ayan, mag-alas sais, ah, alas sais, alas sais onse na nga po. Bago ko tapusin ang vlog natin ngayon, pasensya na po kayo at medyo putol-putol yung vlog natin. Ayan nyo, ha. Malapit na tayong magkuhan, magpalit ng GoPro. Ayan, maraming maraming salamat kay boss. Pinadalan tayo ng GoPro. Ay, GoPro. <laughs> Ah, uh, baka daw bukas makalawa, ayan, dyan na yan. So kanina kasi, yun nga, yung GoPro natin ito, paobrahin na lang. So ito pa yung ginagamit ko buhat nung nagsimula ako mag-vlog. Uh, nung nagpapakuan pa kami, halos limang, ta limang taon na, maglilimang taon na. Kaya minsan, tsambahan na lang pagka nagsindi yung, napagsindi mo ito. Pagka napagsindi mo, ah, uh, yun, hindi ko na, kumbaga hindi ko na pinapatay kasi mahirap. Tapos ayun, pat, sa gawa nga nung hindi ko pinapatay na yung camera, eh nasira naman yung mga battery.
Kaya namimili na lang ng ano to, ng minsan magsisindi, minsan hindi. So yan, shoutout kay boss, maraming maraming salamat po. At syempre shoutout din kay Sir John Depp at saka kay Papa Yam dyan sa Delaware. Yan. Shoutout po sa inyo. Maraming salamat po sa walang sawang panonood. At shoutout din kay Boss Jay. Yan. Si Boss Jay na lagi nandyan. After nang mag-harvest, nagpataba kami. Tapos ngayon, nag-spray. So ayan, hanggang dito na lang muna ang ating vlog mga katongs. Uh, muli po, maraming maraming salamat. Uh, gabi na. Yan.